Kasama natin ngayong umaga, Profi, ang isa pang alagad ng simbahan para magbahagi ng kanyang talento na siya rin ginagamit niya sa paghahayag ng pananampalataya. Kilalanin natin si Pastor Ansel Lucena. Magandang umaga po, Pastor Ansel.
Magandang umaga sa mga ka-RSP natin. Magandang umaga po.
Good morning, Pastor. Meron ka bang paboritong worship song na madalas ay talagang kinakanta mo?
Yes.
Kwentuhan mo kami.
Yes, of course. Ang dalawa yung paborito kong song, worship song. Yung una, yung He Loved Me.
Okay.
Patunay lang na kahit na ako'y makasalanan, eh, inibig pa rin ako ng Diyos. At yung pangalawa, yung Find Us Faithful.
Mhm.
Patunay din na dapat masumpungan niya ako na naglilingkod sa Panginoon.
Alright, so kwentuhan niyo naman po kami. Nabalitaan namin na kayo po ay nagtuturo sa choir sa inyong simbahan. Ano pong kwento dito?
Nagturo po ako sa choir at involved sa aming church sapagkat nais kong ang mga members namin ay magamit ang kanilang mga talento para sa Panginoon at kabilang dito ang mga kabataan at mga adult ladies and adult men ng aming church. At ginagawa po namin ito dahil mahal namin ang Panginoon.
Mhm. Bilang kayo po ay isang pastor at aktibo rin po kayo sa simbahan, eh, ano po ang ilan sa inyong nagiging paghahanda para po syempre ngayong Semana Santa sa inyo po parokya?
Ang aming pong pinaka main goal dito ay ang mga members namin na maturuan ng salita ng Diyos at sila'y ma-encourage pa na magbasa ng Bible at sila'y makapaglingkod habang sila'y malakas pa.
Alright, so maliban po dun sa choir na nabanggit natin kanina, Pastor, balita namin meron din kayong church camp. Tungkol saan po itong proyekto na to?
Oh.
Itong camp na ito, ginagawa po namin ito every year, no, taon-taon. At ang aming pakay dito ay lahat ay ma-involve dito, ma-encourage na sumama dahil sa pagkakataong ito, dahil nga Holy Week, eh, ang lahat ay ni-encourage namin na mag-bonding at mag-aral ng Biblia para lalo pa nating mahalin ang Panginoon. Kaya yun yung aming pinakapakay dito. At gusto namin na ang bawat pamilya, bawat mga members namin ay talagang makasama dito at maging masaya ang aming camp.
Ay, Pastor, correct me if I'm wrong. Sorry po, parang nasabi ko yata yung parokya. Pero sa inyo po tinatawag itong church po, no?
Yes, church po.
Ayun. Well, on that note, Pastor, thank you so much po sa pagiging bahagi sa amin dito sa aming programa ngayong umaga. At syempre, ay hindi na pa kami makapaghintay para sa inyong <laughs> second performance. Kaya naman, para po pa sa isa pang awitin, ito po si Pastor Ansel.
Yes.
We're pilgrims on the journey of the narrow road, and those who've gone before us light the way, cheering on the faithful, encouraging the weary, their life is stirring testament to God's sustaining grace. Surrounded by so great a cloud of witnesses, let us run the race not only for the prize, but as those who've gone before us, let us leave to those behind us the heritage of faithfulness passed on through godly lives. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light the way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. After all, through all the hope has come and gone, and our children sift through all we've left behind. May the clues that they discover and the memories they uncover become the light that leads them to the road we each must run. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light the way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. May all who come behind us find the May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful.